So, magandang araw sa ating lahat. Ika-third day na natin ng 5th anniversary ng Kasosyo Malupit Group. Siyempre, mag-interview tayo ng mga successful entrepreneur. At siyempre, na-interview na rin to ni Boss RDR, si Kasosyo Madam Sonia.
Hello mga kasosyo! Magandang magandang umaga. Okay, so andito po tayo sa 5th anniversary po ng Kasosyo Malupit Group. Okay? And of course, mapapakilala ko, my name is Sonia Nalyatan Sindon. Dating LADY GUARD, so ngayon po ay entrepreneur na. So ang company ko po is Son and Soul Sunrise Marketing Franchising Company. So may mga brands po ako na pinapa-franchise, which is Yummy Chick Boy Inasal, Yummy Takoyaki, Yummy Shawarma, Yummy Brew Blend, and of course the Suneos Pizza, and yung aking bagong brand na The Yummy Frogurt. Okay. So yun po yung mga product na pinapa-franchise ko. Yan.
So yun, di ba? Grabe, grabe yung business niya. Dating LADY GUARD, ngayon, tigil naman, Donyang Donya. Kaya tawag namin sa kanya, Donya Sonia. So ilan na nga pala yung branches nyo sa Kasosyo?
Okay. Actually kasi dahil maraming brand yung pinapa-franchise ko, mahigit libo na po yung franchisee. Okay. So ito po yung the Yummy Frogurt is meron pa lang po kami 3 franchisee and 1 company-owned na branch. Located po ito sa Antipolo. So kung sino po yung mga taga Antipolo, pwede po kayong mag-visit po sa store po namin para matikman niyo po yung aming frozen yogurt.
So yun, thank you, no? Pwede mo ba ikwento paano ka napag-transition from being a LADY GUARD tapos naging successful entrepreneur? Kasi yung story niya, dito tayo may mapupulot eh sa story niya. So pakinggan natin si Kasosyong Sonia.
Okay, Kas. Actually, lagi ko pong sinasabi na napaka-importante ng experience at napaka-importante na meron po tayong mentor sa buhay. No? So, hindi naman ganun kadali na nagkaroon po ako ng sariling company. Marami rin po akong pinagdaanan, marami po akong struggle na syempre na nilagpasan. No? So, sa lahat po na mag-start na mag-business, kung magkaroon po kayo ng struggle, it's normal po yan. Kasi yung struggle na po yan, hindi naman po yan ibibigay po sa inyo kung hindi nyo po kakayanin. Tama? So, ibig sabihin yung struggle na yan, pag nalagpasan nyo, mas lalo po kayong titibay. At mas maaga, mapagdaanan nyo na po yung struggle sa business para mas maaga nyo pong maitama yung struggle na pinagdadaanan nyo.
Mas lalo po kayong titibay. So, Ma'am Sonia, from LADY GUARD, tas naging entrepreneur ka, bakit? Diba? Ang dami nagtatanong yan kung bakit naging entrepreneur na ako, na dati lang naman akong LADY GUARD, di ba? So, ito lang din po ang sasabihin ko po sa inyo, na kung may mga nakikilala kayo ngayon, ba, nasa kanto-kanto lang nagtitinda, napaka, kumbaga, down pa po sila, wag na wag niyo po silang i-down lalo kasi hindi niyo po alam ang magiging resulta kinabukasan and the next week and the next month. Malay nyo, magiging successful din po pala sila na negosyante. So, Ma'am Sonia, bakit grabe yung pinanghahawakan mo at grabe yung success na natatanggap mo ngayon? So, ito lang din po ulit ang sasabihin ko, lahat naman po tayo may mga pangarap, Kas. Tama? Pero tanungin mo sa sarili mo kung yung pangarap mo ay ginagalawan mo. Kasi kung yung pangarap nyo ay hindi nyo po ginagalawan, so wag po kayong magtaka na wala pa po kayong resulta. Kasi hindi naman ako andito para magyabang, andito po ako para mag-inspire. Imagine niyo po, dati lang pong LADY GUARD, so ngayon may sariling sasakyan, may sariling bahay. So kahit papaano nakakaraos at kahit papaano nakakatulong po tayo sa mga mahal natin sa buhay, na which is yun naman po talaga yung goal po natin. Tama? Na kaya po tayo nagsusumikap para po sa pamilya po natin. Uunahin po natin ang pamilya po natin na matulungan. Pero ang twist, pag tayo nagsisimula na mag-business, pamilya ang minsan na hindi naniniwala. Tama? Kamag-anak po natin or mahal natin sa buhay ang hindi unang naniniwala na magiging successful ka. Tama ka? Nararanasan niya ng iba. Pero napaka-bless po ng iba na yung mga kamag-anak, mahal nila sa buhay, ay very supportive po sa tao na magsisimula po mag-business. Pero ito lang naman po ang masasabi ko sa lahat ng mga kamag-anak, mahal na sa buhay, once po na meron pong nangangarap sa pamilya nyo na mabago ang buhay, pakiusap, suportahan nyo po yan. Kasi bakit? Kayo po ang unang tutulungan po nila once na maging successful po sila. Thank you so much.
Grabe, di ba? Ang ganda ng sagot. Kahit ako, habang nakikinig, ano, wala akong etchos, no? Kinikilabutan ako. Kasi totoo naman talaga itong sinabi niya eh. Lalo na yung mga bagong negosyante, di ba? Nabanggit mo na Kahit down na down siya, huwag niyong lalong i-down. So, na-experience mo ba yun na nasa baba ka tapos lalo ka pang binababa?
Yes, na-experience. Lahat po yan, mapapagdaanan po talaga natin.
So, anong pong maipapayo niyo sa mga gustong, mga bagong aspiring, mga negosyante na gustong pumasok sa mundo ng pagnenegosyo, katulad ng ginawa natin from down, ngayon, umaangat-angat na kahit papano, anong ma-advise mo sa kanila?
Okay. So ito lang naman ang ma-advise ko sa gusto magsimula na mag-put up ng business. Kailangan po malakas ang loob nyo. Kasi pag malakas po ang loob nyo, anuman pong pagsubok o delubyo ang dumaan po sa inyo, masusurvive at masusurvive at malalagpasan nyo po lahat po yan.
So, thank you, Kasosong Sonia. I-plug mo na lang yung ano mo para i-follow yung mga franchisee. Baka may mga franchisee dyan, aspiring. I-ano mo yung mga negosyo mo na pwede nilang makuha. Kasi siyempre, ano na to, successful na to. So, alam na niya yung paikot ng kumpanya niya. So, ano mo na, i-plug mo na yung mga negosyo mo.
Okay, so sa lahat ng mga kasosyo at sa lahat po ng makakakita ng video na to, iniimbitahan po namin kayo na sumubok na simulan po yung mga produkto na pinapa-franchise po ng Son and Sol Sunrise Marketing Franchisee. So kung kayo po ay naghahanap ng gusto nyo pong simulan na business, I recommend franchise business kasi kahit di na po kayo dito mahihirapan kasi syempre may sistema na po na susundan nyo, lalo na kung mga first timer kas, sinasuggest ko franchise po talaga ang kanilang i-put up muna. Kagaya mo.
Oh, di ba? Franchise din to.
Okay? So, kagaya ni Kasosyo, ang start niya na naging business, nag-franchise. Nakita mo kung gaano kaganda talaga na magkaroon talaga ng business. No? So, andito po yung Son and Sol na pwede nyo pong maging katuwang sa papasukin nyong negosyo. So, pwede nyo pong i-follow ang aming Facebook page, okay? Yung ating Yummy Chick Boy main page at yung ating The Yummy Progart main page at yung aking Facebook account, personal account, so Sonia Nalyatan Sendon. So pwede po kayo mag-message po doon for more inquiry about our business. Thank you so much and thank you, Kasosyo.
Thank you. Thank you, Kasosong Sonia. Happy 5th anniversary sa atin.
Thank you, thank you.